Eto na, mga idol. Ito yung update ng aking bakasyon. Ito na yung plane ticket ko. Kinuha ko na sa opisina. At saka yung passport. Ayan. Meron na rin akong visa. Ayan ang visa. Ayan. Nahangin eh. Ayan ang visa ko. So, kaya marami yan kasi may kopya ako. Binigyan nila ako ng kopya para kapag punta ko ng OLOA sa atin, baka kailanganin. So, nagpakopya na rin ako. Humingi na rin ako ng copy ko. Okay? Update ko na lang kayo mamaya pag paalis na ako. Alas 4 ng hapon ang alis ko rito. Alas 10 naman ang flight ko. Eto na, mga idol. Ang update ng aking bakasyon. <laughs> So, nagpe-prepare na po ako para sa pag-uwi. Teka. Bibihis na tayo para baka tumawag yung driver eh. Pero 3, mag-aalas 4 pa lang naman. Eh, sabi kasi nung bisor namin, alas 4 daw ang alis. Eh, sabi naman nung driver na Pilipino, ihatid daw niya ako ng alas 5. So, kung ganahan siya ng maaga pa sa alas 5, di maganda na yung naka-prepare na ako, di ba? Ay, salamat. Alam niyo, mga idol, ganito pala pakiramdam. Imagine, August 12, 2017, nang huli akong bumalik dito sa Saudi galing ng bakasyon. Ngayon na lang uli ako magbabakasyon. Ay, nakakalungkot, ano. Akala ko hindi ko kakayanin eh. Kasi actually, tawag dito, nagloko kasi yung una kong kumpanya, nagloko. Hindi nagpasahod. Hanggang sa nagsarado. Hindi naman totally nagsarado, hindi na nagpapasahod eh. Anong gagawin namin? Alangan naman nandoon ka pa rin kahit na hindi na nagpapasahod. Kaya humanap kami ng ibang kumpanya. Pangalawa itong kumpanyang to na in-applyan ko. Yung una, tatawagan daw kasi yung skill ko parang hindi gamitin sa kanila eh. Eh dito, rental sila ng mga heavy equipment. Talagang kailangan nila ng skill ko kaya dito ko natanggap. So far, tapos, ano yun? March 13 nang lumipat ako dito. 2019. Oh. Tapos, 19, 20, 21, 22, 23, 24. April na ngayon. So, 5 years ako nag-straight. Plus yung 1 year, plus yung more than 1 year doon sa kabilang kumpanya. Yun ang tumotal. Ay, teka. Lagyan ko ng pisan tong paa ko kasi namamawis to eh. Para sigurado.
Medyo matagal-tagal ang biyahe. Ang hintayan sa biyahe, idol. Matagal-tagal. Etihad yung airline ko. Mula dito, alis ng quarter to 11 ng gabi sa Dammam, punta ng Dubai. Stop over ako ng Dubai. Alauna ang dating namin doon ng madaling araw. Tapos 2:30, Dubai to Philippines ng madaling araw. So, bali bukas na yon. Tapos, hapon na ang dating ko sa atin sa Pilipinas. Alas 3:40. Ayan, alas 3, alas 3:40 ba? Ah, alas 3:50 pala. Kasi 10 minutes na lang para mag alas 4. Yan. Oh. Parang masikip yung sapatos na nabili ko ah. Ito. <laughs> Alam nyo, Ramadan eh. Katatapos lang ng Ramadan. Ang ganda, ang daming sale dito sa Saudi. Imagine itong sapatos na to. Aeropostale. Yung tatak niya, ewan ko, sabi ng kasama ko, kilala daw to, pero ngayon ko lang din narinig to eh. Ang presyo niya, 229 sa real. 229 real. So, nasa 3,005 ang halaga nito sa peso. Times nyo na lang sa 1491 yung palitan eh. Then, kumot Ramadan nga, katatapos lang ng Ramadan, nag-sale. Ano siya? 50%. So, ibig sabihin, kalahati lang nung 229, nakuha ko 115, 114. Oh, di ba? Not bad, oh. Ang ganda, oh. <laughs> Eh, may sapatos kasi ako dito. Ewan ko kung sino yung <laughs> maswerteng nilalang na nagsuot. Okay lang, luma na naman yun. Luma na yun eh. Talagang pinabibili na niya siguro ako eh. Ito pa pala. Pinabibili na niya talaga ako ng bago siguro. <laughs> Okay lang. Walang problema ron. Kasi unang-una nagamit ko na naman yun. Yan. So, sa mga kagaya kong OFW na malayo sa kanilang pamilya, kapit lang mga idol. At sasan ba matatapos din yung kontrata, di ba? Especially yung mga house worker natin, household worker natin na mga kababayan. Matatapos din yan, kapit lang. Basta ang isipin mo lang lagi, yung goal mo. Ako, ang goal ko, mapatapos ko ng pag-aaral yung mga anak ko eh. Oh, tapos, pag nakatapos na silang mag-aral, uwi na ako. Saka na ako magpo-for good. Oh.
At least, pag natapos sila ng pag-aaral, kahit paano, wala man akong yaman na maibibigay o may ipapamana sa kanila, kahit papaano, may laban na sila sa mundo, di ba? Yun lang ang goal ko. Sa sarili ko naman, siguro naman, kahit wala akong ipon, siguro naman, pag namatay ako, ipalilibing nila ako ng maayos, di ba? <laughs> Oo, ganun lang. Eh, ganun talaga ang buhay. Hirap eh. So, yan na. Yan na yung mga dadalhin ko. Dalawang box na tig 20 kg. Tapos may hand carry ako. Ito, bag. Ito, maleta. Yan. Hand carry ko to. Tsaka yung itong supot na laruan. Magaan lang naman yan. Baka kasi maipit eh. Kaya in-hand carry ko na lang din. Sineparate ko. So, ganun lang mga idol. At oh, ay, sus ko, naipit yung tiyan ko. Ang hirap pala pagbalaki yan dyan. <laughs> Makahinga eh. At sana, hihingi ako sa inyo ng konting paumanhin dahil talagang hindi ako makakapag-upload ng mga tutorial o ng mga tips sa aking page na ito, Radiator Mechanic TV. Pero i-upload ko rin yung mga kaganapan sa Pilipinas. Kung ano man yung magiging activity ko roon. Magre-renew ako ng lisensya eh, kasi balak kong habang wala akong trabaho, ay kakayod tayo ng magta-tricycle driver tayo kasi mahirap yung puro labas yung pera eh. Kung sana marami tayong dala, eh konti lang naman yung dala ko kasi nga buwan-buwan naman akong nagpapadala sa mga anak ko nag-aaral. Kaya kailangan talaga nila. Yun. Ayos, hindi naman masakit sa paa. Okay naman, awa ng Diyos. Teka, uy. So, siguro pagbalik ko, July 8, balik ko dito. Tsaka ako makakapag-upload ng mga tips. Ha? Sa ngayon, eh, ano lang, tawag doon, itong mga activity ko lang sa Pilipinas at pag-uwi, yun lang ang aking maibibigay sa inyo. May upload ko. So, yung aircon. Init. Yan. So, ito.
Ating susuotin na damit. Ay, hirap pala. Ang OFW talaga. Kung mahina-hina yung loob mo, talagang malulungkot ka, susuko ka. Basta ang isipin mo lang, kung OFW ka na kagaya ko, ang isipin mo lang lagi, yung pangarap mo. Oh. Para hindi ka tumabingi ng landas. <laughs> Yung pangarap mo lang. Ang iisipin mo, huwag kang mag-iisip ng iba. Oh. Kasi pag nag-isip ka ng iba, eh wala. Wait lang, idol, ay tatakin ko lang. Yan. Kasi may jacket ako eh, malamig sa eroplano eh. Yan. Ha? Okay na yan, mga idol. So ito yung aking ano, isang hand carry. Laruan kasi ito eh. Baka maipit kapag inano ko, nilagay ko sa bag. Doon. So ito yung aking plane ticket. Yan. Back and forth na plane ticket to, idol. Yan. Back and forth yan. Tapos ito yung aking exit and re-entry visa. Ano ba? Ito yata. Ah, ito. Yan. So ito lang hanapin. Ticket plus passport. Okay na. So itong passport ko, bago to. Wala pang tatak to. Nirenew ko to nung matagal ko na rin to nirenew eh. 2019. Oh, October 2019 ko to nirenew. Ngayon ko lang magagamit. <laughs> Eh pero ano na to, 10 years na to. Sa 29 pa, 2029 pa ang expiration nito. Kaya malamang tapusin ko to bago ko mag-for good. Awa ng Diyos, makatapos na siguro ang anak ko nun sa kanilang pag-aaral. Yun, oh, maganda naman. Ang mabigat dito ito eh. Itong binili ko para sa mother ko. Yan. Yung blood pressure. Kasi sale nga. Ang original price ay 3.5. Ah, 3.5. 350 real. Nakuha ko ng 199.50. Okay na rin, di ba? Malaking bagay ito, lalo na nagtatatanda na yung mga kapatid ko rin at saka yung mother ko. Eh, pag pinasalubungan ko sila nito, magagamit nila to at saka hindi na nila kailangan pumunta pa ng center para magpa-test ng blood pressure, di ba? So, yun lang ang goal ko. Oo, maliit lang na bagay ito, pero malaki ang maitutulong sa kanila nito kapag ginamit na nila. Kaya, Dinala ko yung resibo eh, kasi baka minsan kasi sa airport, maloko eh. Kaya dinala ko yung pati resibo. So, ganun na lang mga idol. Pag nasa Dana, i-update ko ulit kayo.